Ang ano, ng yelo.
Get nito, oh.
Sa mga magiinom.
Tapos dito sa mga mahilig magkape dyan, katulad ko na napakatako magkape na 4 times, 5 times ko magkape sa isang araw, pero wag niyong gagayahin yun dahil nakakasama sa kalusugan nyo. Tama na yung isang beses o dalawang beses sa isang araw. So yeah, marami dito mga bibili, mga ito, thermos to, no? Ito, mga ano to? Ano ito ate?
Baon.
Baunan.
Baon.
Bauna ng tubig.
Ng pagkain.
Lagay ng kanin ng
Alagay ng,
box, mga isda.
mga ano. So ito pa, ang dami pa dito. May rice cooker, meron ditong parang thermos, parang di ba thermos to?
Pato.
Oo, ito. Kaya mapunta kayo dito at marami dito mga bibili, mga naghahanap ng speaker. Ang gaganda ng klase ng mga speaker dito at alam ko, subok na to. Dati naggumamit na ako nito mga katribo. Ang ganda talaga ng tunog niya. Quality talaga. Ano naman to ate?
Nilalagay siya ng ano, ng uling.
Ah, uling para saan po?
Tapos parang yung shabu-shabu ba ako nagluluto.
Ah, shabu-shabu. Ate ba shabu-shabong pagkain na, hindi yung shabu-shabu, bawal yun. Bawal shabu-shabu. So ito, magaganda mga speaker, mga amplifier. Meron po dito mabibili mga amplifier. So ito tayo, magkakaiba din ang presyo.
Iba-iba presyo niya.
Magkano yung mga amplifier na yan? Yung mga sample na pinakamura,
Meron kaming, ang mura namin 2,200, tapos ang pinama namin Yamaha, mga ano. Depende kasi sa mga quality din ng
depende sa presyo.
Depende sa presyo.
Depende sa presyo.
Depende.
Depende sa klase ng amplifier ang presyohan.
sa mga quality.
Kung meron dito mga alarm clock, madami sila dito mga alarm clock. Ayan, pumili na kayo. Ang dami na pagpipilian dito. Gusto niyo mga pang-display, banga, picture frame.
Ito may mga native. Ito.
Napakarami dito ito, mga pwedeng souvenir.
Native.
O, lalo't malapit na naman ang Pasko, September na naman. So marami kayong mabibili dito na pangregalo nyo. Ayan, tingnan.
Ito, ang ganda oh.
Ang cute na wala. Tapos to, parang bitchel. Napakadami po dito mga katribo mabibili. Dito naman, kung nangangailangan kayo ng mga cabinet. Ayan, ito cabinet na may salamin, may lamesa. Ito po, may lamesa po sila dito na may kasama ng upuan. So pag binili po na ng ate yung ano, lamesa, kasama na rin upuan.
Isang set.
Lahat po.
No, isang set.
Sunset na siya.
Kunyari po ito, magkano po ang presyohan nito?
Ayan po, na ano namin ng 15. Yan, 18.
15 po, ang kapal-kapal ano, parang hindi ko mabubuhat pa uwi. Sobrang kapal.
Kasi kulang siya sa upuan, naiwan niya sa Japan yung
Ah, naiwan po. Ang kapal-kapal pa mga katribo, oh, tingnan nyo naman oh. Parang isang ilang inch to. Napakaganda ng paa niya. Matibay talaga, oh, halos hindi gumalaw. Kaya meron dito, anong tawag dito? Base to box, no?
base ng mga electric guitar.
Ayan, sa mga nagbabanda-banda dyan, banda rito, banda ron. Mga gumagamit ng base, ito po, may base po dito. Ang daming klase po ng base sa mga naghahanap dyan ng base.
Ay, para sa mga instrumento to. Instrument talaga to.
Hmm.
Ang dami. Tsaka ang mga speaker, ang gaganda mga katribo. Talagang solid. Ito talaga hindi kaya masasayang ang pera nyo kapag ito ang binili nyo. Kasi talagang kalidad talaga ang mga gamit.
Yan ang cabinet.
May mga cabinet dito. Ang ganda ng cabinet, oh. Tingnan nyo naman yung cabinet, oh. Ang ganda ng klase ng ano niya, pagkakabinet niya.
Magkano yung ganyan, te?
Magkano pa yate?
18. 18.
18. So yan mga katribo, 18 lang po itong cabinet na to. Oh, magandang klase talaga kumpara kung bibili kayo dyan sa labas ng mga ano, ng mga cabinet na talagang pag kunting buhat mo lang, eh, nalalagas na ito.
Madilim.
Magandang klase to. Meron pa dito, ang daming klase pa.
Madilim.
Madilim.
Ito maganda.
Ganda, no?
Ah, frame pala niya yan.
Dalawa.
Nakataas.
Pag may lagayan, 15. So ayan mga katribo, pag may lagayan po itong kutso na ito ay 15.
Kasama ang frame.
Kasama ang frame. Pero pag hindi po kasama ang frame ay 8,000.
Dalawa kasi ako, Chong.
Ah, dalawa po ang kutso. Ah, dalawa daw po ang kutso niyan.
Isang single saka isang
Ah, baka mura na kasi yung mahal niyan. Eh, yung mahal niyan. Yung bago niya, napakamahal. Mapapamura ka sa mahal. Pero dito sila, kompleto dito. May mga, ano, may bike, may bisikleta sa mga anak niyo, mga nag-girls na ano, meron dito mga teddy bear.
Para ka ng ano, nilamon ng araw.
Eh, araw na. Ito, may mga teddy bear po dito, mga ka-tribe. Ang ganda ng salamin, no? Cute ng salamin. Katribo.
Pag nakita naman sa video natin yung mga cabinet.
Oo.
Doon sa kabila, kaya bumili yung
Dinagsayong ano doon na ano niya.
kanya sa Korean. Doon sa
Ito, kompleto dito. May mga teddy bear, mga pangregalo nyo ngayong ano, December. Sumaga pa lang, makakapamili na kayo ng mga gusto nyo iregalo sa mga inaanak nyo, mga gusto nyo pagbigyan. Ito, ang ganda din. Yung isang set na to, oh, ang ganda, kompleto yung upuan. Anim na upuan, ano? Oh, anim na upuan, ang ganda ng ano niya. Oh, tibay. Ang bigat.
pa 25 years. May discount pa.
25, wait. Oh, 25K po kapag bumili agad kayo, may discount pa kay ate. Napakabait ni ate, di ba?
25, 35.
25.
25.
Kasama na po yung mga upuan at saka itong lamesa na napakabigat. Talaga dapat may sasakyan kayo. Talagang hindi mabubuhat ang bigat.
Oo nga, no. Ang ganda talaga nito.
Solid. Solid talaga, oh. Kasama to, te. Hindi, cover lang pala to. Kaya, madami pa dito. Meron pa dito pag mga gustong mga mag-aaso dyan, may maleta din. O, magkano ang isang payong na ganito?
150.
150. Ganda ng mga payong, 150. Matibay din, oh.
Buksan mo nga.
Matibay.
Bubuksan natin yung payong.
Galing Japan din yun.
Wow. Ayan, layo po ba ang pinanggalingan ng payong natin? Galing Japan pa. Magkano to, te?
150 lang.
O, 150 po yung payong. Ang ganda-ganda, oh. Matibay. Pwede sa malakas-lakas na hangin. Ano siya, maganda yung ano niya. Maganda yung quality niya. Matibay yung payong. Mas matibay yung mga payong dito. So yan. Pang-display din po yan, ate.
Oo.
So, <laughs> kaya ito mga pan-display.
Yan mga pa-display.
Mga pan-display po ito.
May, dito naman sa amin, ano, may mamahalin din yung mga plato. Depende kasi kami sa plato.
Ah, dito. Ito po, katulad po nito, partner-partner na po yan.
Mm.
So pag binili po ito, isang set kasama yung,
Hindi, ano lang, yung magkukulay lang.
ito, yung mga kulay lang, apat na yon. Kaya, o pwedeng isa lang.
Hindi, pwede naman lang isa lang.
Kasama platito.
Pero mas maganda na.
Mas maganda pag set.
Ito, binibenta din, te.
Binibenta rin namin.
Ito, magkano yan, te?
Eh, 4,500.
4,000. Ayun po, 4,500 mga tribo. Maganda pang display, oh. Ang lakas makayaman.
Sa mga Chinese. Mga Chinese meron.
Mga pampasel. Ito din, mga pan-display din.
Sa bubo.
Mga bubot, sa mga mahilig sa bubot dyan, oh. Yung mga ganito ba? Ano ba? Bakal? Mabigat siya. Ito, isang piraso nito.
Depende kasi sa ano.
Ito, may mga damit din. Ito, dahil pala mga pan-display dito eh. Ayan, oh. Ayan, mga ano ate, yung mga items, no? Yung mga, magkano po kayo katagal ng ate?
Bago pa lang.
Tagal lang po, mga ilang months na po. Mga 2 months po. Tapos po, magkano po yung ating mga, ano dito, mga, katulad po ng mga, dito po, yung mga electric guitar ate.
Depende po sa yung mga electric guitar natin, eh, merong, depende kasi sa mga, ano, sa, ano ng pangalan ng gitara natin.
Tapos yung mga ganyan po, mga bisikleta.
Ayan po, meron kaming mababa dyan, meron kaming 5.5, meron kaming 14.
Katulad po nito,
Depende naman kasi po sa bike na ano.
depende po sa klase ng bike. Katulad po nito, isang racer na to, magandang bike.
Ayan po, nasa 22 po yan.
22. Pero napakaganda po, no? Saan po nanggagaling siya, ate?
At galing po Japan.
Oo. Kaya yung maganda mga katribo na magagandang klase talaga yung mga gamit dito, talaga mga branded, matitibay. So, ano, ito po, mga tulad po nito, mga gitara ate. Magkano po mga ganyan?
Ayan po yung nasa 7.
7,000 po.
May discount ba po yun?
Opo, may discount pa po yun.
Wow, ito napakaganda. So, ito, mga ano, marami po rin pati mga piano.
May discount din po yun.
May discount po yung mga piano. So, tara dito po. Atin lang po natin dito.
25%.
Ito mga katribo, maganda po. Marami dito mabibili. Katulad po nitong mga para sa po
Ayan po yung mga pangregalo sa kasalan, mga ano, yan po ay nasa 800 lang.
Oh, mga item. Isa pong set na yon.
Opo.
Tapos po, kaya katulad po nito ate, mga ganito, per piraso po ang presyohan dito.
Po, piraso po.
Mga pangano po, mga pangano display o kainan din.
Ginagawa po nilang kainan, pang-display.
Ay, dito po tayo sa